At dahil lilibot na naman ako, uh, punta ako sa bandang Dinalupihan. Um, syempre dadaanan ko na yung bagsakan doon.
Mura po ng patatas.
At nagulat ako doon sa bagsakan na inikot ko kasi doon sa paborito kong pwesto na to, sobrang mura. Nakita niyo po yung patatas na to. Nagulat ako sa presyo niya kasi mahilig sa french fries yung mga anak ko. forty-five pesos lang po yung presyo niyan. O, di ba? Ang mahal niyan sa palengke. At kung kayo, mahilig talaga kayo sa mga french fries, yun yung pinakamura talaga, forty-five pesos. Tapos tong carrots na to, hindi naman siya reject na reject, pero hindi rin naman siya good. Good na good. Pero fifty-five pesos lang po yan. Plus, yung pipino, um, nakakita ko nung, ito yung pipino, tinatawag nila na pipinong Baguio. So, yan, yung green na yan, twenty-five pesos lang po yung kilo niya. Kaya kung mahilig kayo sa pipino, punta na kayo sa mga bagsakan kasi sobrang mura po niyang mga pipino na yan. At marami kayong pagpipilian.
Magkano kamatis ngayon, kuya?
Merong sayote, merong kalabasa, kamatis.
Sayote? Foryosis, yung foryosis.
Ito yung kamatis po na to, mura talaga to. Ito yung tinatawag na kamatis na galing ng Vizcaya.
Papasa ko lang sa
Kasi yung, yung mga nakakaalam po sa palengke, yung kamatis na to ng Vizcaya, ito yung isa sa pinakamatibay na kamatis.
Ano to yung Vizcaya?
Kasi hindi siya basta nabubulok.
Medyo may matigas.
Dahil sobrang makintab siya, hindi ko alam kung ano yung dahilan niya. Pero dahil siya yung pinakamakintab na kamatis, siya rin yung isa sa pinakamatibay na kamatis. Tapos yan sayote, parang thirty pesos nga lang yun eh, yung benta nila ng sayote. Kaya dito po yung mga namimili, umiikot muna. Kasi mas magandang umikot muna kayo at magtanong-tanong ng presyo bago po kayo bumili. So yan yung isang techniques dito sa bags-, bagsakan. Huwag muna kayo basta bibili. So dito papakita ko sa inyo ngayon kung ano yung mga napamili ko. Basta kapag nagpunta po kayo sa bagsakan, tiyakin nyo lang na naikot nyo muna lahat yung mga pwesto bago kayo pumili ng mga bibilhin nyo. Kasi mas, mas maganda na, na nakita nyo muna yung mga presyo ng iba para alam nyo kung kanino kayo magpo-focus na, na pwesto para makabili kayo ng mas mura. Kasi katulad yung nabili ko, yung halimbawa yung sigarilyas, uh, sa iba, one hundred kilo. Pero nung umikot ako, may nakita ako na seventy pesos lang yung isang kilo. At ganun din yung patatas sa iba, parang sixty, seventy. Pero yung nakita ko, forty-five lang. So, yan yung sinasabi ko po. Katulad po ito yung binili ko na to na sigarilyas. Sabi ko nga sa iba one hundred, pero sa kanya seventy lang, seventy pesos per kilo. Tapos yung sili na yan, one fourth po yan, ten pesos lang. Tapos ito yung twenty-five pesos lang yung kilo, pero one and a half yung kinuha ko. Tapos sayote parang nasa thirty pesos lang yung isang kilo niya.
Tapos yung ito yung kalamansi. Sa iba medyo mahal din, pero itong nabilang ko forty pesos lang. Tapos yung yun yung kamuting puti, pero yung loob niya ube. So ito po yung sinasabi ko na ano yung carrots. Nakabili ako one and a half. Parang eighty pesos lang siya. Tapos ito yung patatas na halos kulang three kilos yata yung nabili ko kasi natuwa ako sa presyo na forty-five pesos lang. Kasi mahilig yung mga anak ko na nagpipirito ng ano ng patatas saka yung iba pang luto sa ulam. Kaya yung, yung pera ko na dala na four hundred pesos, may sukli pa po ako dyan na fifteen pesos. So, kaya kung gusto nyo talaga na makamura at marami kayong mabili, puntahan nyo po at hanapin yung mga bagsakan kasi dyan kayo makakamura. Saka mag-enjoy pa kayo sa pamimili kasi nga ang dami-dami nyong mapipili at sobra-sobra yung mabibili nyo dahil sobrang mura talaga siya. So sana mag-enjoy kayo sa pamimili sa mga bagsakan po. Bye!